Nakiramay ang ilang opisyal sa Estados Unidos sa pagkasawi ng isang walong taong gulang na babae sa Texas nitong April six dahil sa tigdas. Siya na ang ikalawang batang nasawi dahil sa naturang sakit. Parehong hindi nabakunahan laban sa tigdas ang dalawang bata. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o C D C, umakyat na sa mahigit anim na raan ang bilang ng mga kaso ng tigdas sa Estados Unidos ngayong taon. Halos doble na ito sa two hundred eighty-five na kaso na naitala sa kabuuan ng twenty twenty-four. Sa Texas na itinuturing na epicenter ng outbreak, four hundred eighty-one na ang bilang ng mga nagkatigdas. Pinaalala ng Secretary of Health and Human Services na si Robert Kennedy Junior ang kahalagahan ng pagpapabakuna. Si Kennedy na inappoint ni President Donald Trump ay dating tinuligsa dahil sa kanyang mapahayag na may pagdududa sa bakuna.
The problem with the measles vaccine is that it's a leaky vaccine. But I think ultimately about uh, twenty to thirty percent of the people who get that vaccine, it wanes.
Ayon sa C D C, ninety-seven percent ng mga kaso ng tigdas ngayong taon ay mula sa mga hindi nabakunahan o hindi tiyak ang vaccination status. Para sa iba pang balita at updates, i-follow lamang ang social media pages ng News five.